Nag-i-struggle ka din ba to please the people around you? Yung mas iniisip mo yung sasabihin ng ibang tao sa'yo more than sa kung ano ang sasabihin ng iyong Creator o ng ating Panginoon. Yung gusto mong i-honor si God, di ba? Ito struggle to ng marami sa atin. Gusto mong i-honor si God, pero at the same time, gusto mong makakuha ng honor and respect sa ibang tao. Meron akong word of encouragement sa iyo today. In the book of Galatians chapter 1 verse 10, basahin ko sa iyo, kapatid. Sabi niya, "For am I now seeking the approval of man or of God? Or am I trying to please man? If I were still trying to please